Hello mga boss, mga sir, listen, what's up mga idol. Sa video ito mga idol, ituturo ko sa inyo mga idol kung paano natin uunatin o dediretsuhin yung wire na tinanggal ko sa video na ito mga idol. Yan o, yan. Ito yan eh mga idol, yung wire niya, primary. Yan. Ganyan kasi yung pagkaka-rewind mga idol, kaya mahina. Kailangan mga idol, pag nag-rewind kayo, hindi ganyan no, yan no, yung buhabuhaghag na ganyan no. O, ayun mga idol yung ano, yung binaklas ko. Ayan, paano yan dediretsuhin? Ang gagawin lang natin mga idol, kuha ng ano, kuha ng tangkay ng ano, tangkay ng puno. Ito ganito kaliliit. O, depende sa inyo kung medyo mataba, pero okay ito para ma-straight. Ano mga idol, ngayon ito para maibalik natin sa diretso uli. Ito, diretsong diretso yung wire niya. Eh ganito. Oh. Tali lang natin mga idol. Tali natin sa puno. Yan o. Ito eh. Ano mga to? Ito pa, kailangan to maunat na rin to. Yan o. Gitna mo lang. Yan. Ayan. Para dumiretso mga idol. Ito. Ipitin lang natin mga idol, gano'n no. Gaganon lang natin. Para dumiretso. Kailangan ito yung basa mga idol, yung sariwa. Hindi yung tuyo, para hindi magasgas yung wire insulator nito, insulation wire o ano ba ito. Ayun, itali natin dito. Itali ng matibay. Yan o. Itali lang natin ng matibay sa puno o kung saan pwedeng pagtalian ganon. Para hindi mahila. Ayun. Pag naitali na mga idol, ano natin, iladlad na natin. Ganyan, no? Oh, ito. Malayo ito hanggang doon, oh.
Ayan mga sir, nailadlad na natin. Ayan oh. Nakaladlad na, nakalatag na. Ayan. Yung pagkakatali naman eh. Ayan. Tinali ko lang yan dyan. Ayan. Para yan, pag hinila. Ngayon mga idol, kailangan din ng basahan mga idol na basa. Ito, basang-basahan. Kailangan din natin para hindi nga magasgas yung ano, yung balot nitong wire na to. Ayan o. Papadaanan muna natin minsan ng isang papunta ron para maunat muna ng bahagya. Oh. Ayan mga idol. Ayan mga idol, ang susunod na gagawin natin, iipitin na natin yung nakatali na yon. Ayun. Ito, iipit lang natin. Kailangan natin ng basa. Ito, close up mo nga. Yun o. Medyo igaganon natin. Pagkaipit, igaganon lang natin. Pero kailangan may basang-basahan mga idol para hindi magasgas yung balot. Ayan o, ganyan lang o. Oh. Ganunin nyo lang. Para may sumusuportang tubig sa wire. Nakaipit naman yan dito. Ganun. Ayan. Ngayon, hihilain na natin papunta ron mga idol. Ayan o. Oh. Oh, ayan. Tingnan mo yung nadaanan dito. Ito, diretso na mga idol dito. Balubaluktot pa. Kaya kailangan nakaganyan. Ayan, oh. Oh. Dito ka kaya? Ay, sige, okay na. Ayun. Hilain na natin na ganoon. Oh. Dito ka bakit sa kabila? Para mas malinaw yung camera. Oh, tumawid ka. Yan, dito. Yan, yan, yan. Yun. Oh. Ganyan lang. Isang beses o dalawang beses mong gaganituhin. Huwag naman yung masyadong paulit-ulit na gaganunin mo kasi ano, magagasgas na yung wire pagka ganon. Ayan mga idol, oh. Oh. Mabilis lang.
Ay, layo mo naman. Ano lang naman ito mga idol, mga 40 meter to 45 meter ang haba. Mga idol. Hindi naman masyadong mahaba. Nasa 40 to 45 meter lang to mga idol. Ito, pakita mo yung ano, yung pagkakaipit dito. Ito. Ayan. Mga idol, unat na yan. Diretso na yan mga idol. Oh. Yung ano, itong secondary, itong maninipis, madali lang naman itong maunat. Ilagay mo lang doon sa kahoy na mayroon din ipit na ganon. Mauunat na yan pag ni-rewind. Ito ang importante na kailangan hindi balubuktot para magdikit-dikit yung pagkaka-rewind. Kasi pangit nga yung hindi magkakadikit yung pagka-rewind. Ayan mga idol, ibabalik ko na. Pupulupot ko ulit dito para mai-rewind na mamaya. Dito na lang. Ayan. Medyo mahirap na madali itong ginagawa. Ayan. Oh, ibabalik ko na uli. Ganon. Mga idol, oh. Oh. Ganyan lang mga idol. Tingnan nyo naman, oh. Makinis. Maano na. Maganda na yung ano. Hindi na siya balubuluktot. Dire-diretso na. Ayan. Ayan mga idol, oh. Oh, ayan. Tingnan nyo na rin yung ilog mga idol. Ayan, oh. Tingnan nyo mga isda dyan. Ayun, naglalangoy-langoy pa, oh. Daming ayungin, oh. Kung makikita nyo yung mga naglalangoy-langoy doon, oh. Oh, ayan, oh. Tumatagilid pa yung iba. Kumikintab-kintab doon sa tubig.
Ayan. Ayan. Dito ako nangunguryente mga idol, sa lugar na ito. Ito, Norzagaray, Bulacan ito mga idol. Ano ito, galing pa sa Ipo Dam ang ano na ito, tubig. Ayan oh. Hanggang doon ito sa kwan, parting Bulacan doon sa malayo-malayo doon pa. Nalabas na ng ano yata ito, sa saan ba ito? Basta parting Bulacan din mga idol, sa Pulilan. Sa Pulilan na ang labas ng ilog na to mga idol. Oh. Ang daming ayungin dyan mga idol, sa katilapia. Dalag hito doon sa mga nagiba-giba na mga lupa na yun doon. Napakaraming hito doon. Ayan, oh. Okay mga idol. Yan lang ang ano, yan ang maituturo ko mga idol na pag-unat ng wire mga idol. Okay. O, babay na muna mga idol ah. Yun lang. Para lang sa mga di nakakaalam mga idol ng diskarte sa pag-unat o pag-ayos ng wire na balubaluktot o hindi nakaunat na wire. Oh, yes, yes you daw. Ay, Madam Auring. Kaway-kaway naman dyan. Oh. <laughs> Ayan ang aking taga-video <laughs> mga idol. Ang aking my love, my darling, my sweetheart.
Video na palpak. Taga-video na palpak.
<laughs> Oh, ayan mga idol, oh. Babay na muna mga idol. Shout out po sa inyo mga idol. Oh, si ano pala nagpapa-shout out. Sino na nga ba ito? Sandali lang mga idol, tingnan natin. Sorry na muna mga idol, hindi ko mahanap yung nagpapa-shout out mga idol. Sa kwan na lang, sa pag-rewind. Sa pag-rewind na lang, shout out. Pero shout out na rin sa inyong lahat na mga supporter, mga ano, mga kaibigan natin, mga taga-subscribe dyan mga idol. Paki-subscribe ng ating channel mga idol para marami pa kayong matutunan mga idol. Paki-share na rin ang ating video mga idol. Tuloy-tuloy lang ang comment mga idol. Ayan oh. Oh. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Bye-bye na muna. Ipupulupot ko uli ito. Tapos i-rewind ko na rin ito ngayon mga idol. Ito yung galing sa kuan mga idol, sa Zambales. Pinadala ng kaibigan natin para gawin. Okay mga idol, maraming salamat po. Bye-bye na.